Tiniyak ng National Food Authority na sapat ang supply ng bigas ng ahensya na ipamamahagi sa panahon ng kalamidad o may emergency. Nasa 145,000 metric tons ang inventaryo ng bigas na kayang punan ng 4 na araw na National Rice Requirement o pangangailangan ng buong bansa. Samantala, nilinaw ng NFA na hindi kayang punan ng ahensya ang lahat ng pangangailangan para naman sa Bigas 29 program. Pero siniguro nitong ibibigay sa programa ang mga paluma pero maganda pa rin kalidad na bigas. Sa ngayon, naabot sa 10,000 metriko toneladang bigas ang nakahandang ibuhos ng NFA para sa Bigas 29 program na layo makapagbigay ng mas murang bigas sa mahihirap na Pilipino.
On the part of NFA naman, ang role niya dito is to provide muna yung initial stocks nitong P29 or Bigas 29, no? Ito yung aming mga stocks na higit na sa 3 buwan na in good quality stocks pa.